John Edward.
Bali, ito yung kinuha ng ating buyer.
Bossing, may warranty ba yan?
1 year.
Taga saan?
Ah, San Miguel, boss. San Miguel, Bulacan.
Yan. Ganda na ito. Ito yung gusto ko scope dati. Ito yung angkop sa malapit at malayo. Bali, ano. Checkin muna natin airgun.
Oh. Taga San Miguel kayo. Binaha ba kayo nung ano?
San Miguel po, hindi naman po binaha doon. Hindi ako babahayan yung amin, mataas na po.
Mm.
Sa gawing bundok na eh. Papuntang Biak na Bato kami.
Ay, hindi talaga babae. Kargado na eh.
Nagarga naman po na yan.
Ha?
Balik sa gitna.
Kaya mo na, okay lang yan. Kahit saan dyan, pwede. Basta ang mahalaga dyan kung saan sa'yo igpit. Kaya lang, ganyan talaga. Hindi naman mga... Sige po, salamat. Maraming maraming salamat.
Naulit eh.
1 year warranty ah.
Oo, boss.